Good morning guys. So I just want uh, to share to you na bibigyan ko yung mga tips kung paano uh, mabawasan yung stress natin sa mga taga-custom kasi alam ko, naintindihan ko ngayon yung mga pinagdaraanan ng mga kapwa ko O F W na nagpapakapagod at uh, naghihirap dito sa ibang bansa. Pero ang tingin sa atin ng mga O F W, uh, ng mga taga-custom ngayon ay hindi mga bagong bayani, kundi mga bagong gatasan ng bayan. <laughs> So, unang-una kasi, uh, ang problem kasi is yung box. So, ang required ngayon ng custom sa box ninyo ay kailangan yung maliit. Kasi the bigger the box, the bigger the tax. So, ibig sabihin, kailangan yung tax na babayaran nyo is maliit lang. So, ibig sabihin, maliit lang na box yung required. So, ito na yun. Ito na <laughs> ngayon ang bagong required box. Required box ng custom. Ngayon, kung makikita nyo, di ba? Hindi ko na siya ganong uh, nilagay ng tape sa taas. Kasi, ganun din eh, bubuksan din nila, di ba? So, lagyan mo na lang siya ng tape sa baba, lagyan mo na siya ng tape sa gilid, tapos meron note dito, tear here. Kasi nakakahiya naman sa kanila, di ba? Wow! <laughs> Ang lulupit nyo, eh, no? So, ano ba ang kailangan natin ilagay sa box ngayon? Ang mga nilalagay ngayon sa box, hindi pwede mga appliances, hindi pwede mga microwave, mga rice cooker, mga uh, oven toaster, hindi pwede yan. Bakit? Kasi mahirap ilabas. So, ang required nila ilagay natin sa box is yung mga edible. Ano yung mga edible? Yung mga iuwi nila sa bahay nila. Yung mga, yung makakain nila sa bahay nila. So, ito. Oh, ayan. Binigyan ko na kayo ng isang luncheon meat. <laughs> Luncheon meat para sa inyo. Diba, mga taga-custom. Yan na, ilalagay ko dito yan. Bakit ito lang ilalagay ko? Kasi the more item that I will put in this box, na mas marami ibabayad kong tax. Kaya the less item na ilalagay ko dito, less tax ang babayaran ko. Di ba? <laughs> So ngayon, ayan, luncheon meat. Yan ha, sana makatulong yan sa pamilya nyo. At ngayon, bibigyan ko kayo ng coffee na nakasachet pack para sa inyo. Para nervous na naman kayo sa mga ginagawa ninyo sa mga balikbayan boxes ng mga kababayan nating O F Ws na kagaya ko. So hindi lang isa, gagawin kong dalawa. Yan. Para kabahan naman kayo. Para kabahan kayo sa mga pinagawa niyo sa mga balikbayan boxes namin. So ito pang isa, bibigyan ko kayo ng isang bag ng tea. Itong bag at isang tea. Para saan to? Para pagkatapos nyo kainin yung mga chocolate, yung mga Ferrero, yung mga Goya, mga sneakers na nakuha ninyo sa mga balikbayan boxes namin, ito makakatulong sa inyo to, magtsaa kayo. <laughs> Yan, lalagay ko yun dyan. <coughs> So kung makikita nyo, huwag nyo nang lagyan ng tape sa taas kasi bakit? Dediretso ito sa custom. Pag nilagay nyo yung sender, lagay nyo sa sender, uh, mga bagong gatasan ng bayan, tapos yung receiver, lagay nyo doon, custom, tapos yung address is uh, opening box area ng custom.